Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so welcome back po sa aking channel at panibagong update po tayo. So ngayong araw po, araw ng Lunes, January 22, 2024. So yun mga cottage, sa mga baguhan pa lang po sa aking YouTube channel or nakakita ng aking pag-update dito sa ginagawang Davaocoastalroad. So may nagsabi kasi bakit daw nag-update ako, hindi ko po nilalagyan ng tawag niyan, kung saang lugar. Mga cottage, yung pag-update natin dito, so sa Davao City lang po tayo. So ganun. Sa mga baguhan kasi mga cottage, kapag hindi nyo po na kuhan talaga yung aking pag-update, na subaybayan, and parang hindi po nyo yan malalaman. Yan mga cottage. So yan, yung pa na ito mga cottage, so nalarga na. Yan. So alis po tayo dito mga cottage. Yan. <laughs> Guys, sige po. Yan mga cottage, dito banda yan. So parang lalabas na ata to. Ay, bababa lang mga cottage. Eh, inaayos lang, pinaplastar po niya. So yan, more Davao City lang po talaga tayo mga cottage. Kasi yun nga po, wala tayong mga budget na makapunta sa ibang lugar. Yan. So, sa mga nagtataka, nagtatanong kung saan lugar, yan, naulit ko, sa Davao City lang po yung lugar na ating ina-update. So yun mga cottage, nandito tayo sa may Roxas Extension, Roxas Rotonda. So ina-update na lang po natin kung ano po yung mga kanilang nagawa dito. So pupunta lang po tayo dyan sa unahan, yan sa gagawing rotonda. Tapos pupunta naman po tayo doon sa extension, itong extension na gagawin hanggang doon sa may Quezon Boulevard. Yan. So punta natin doon sa unahan, samahan niyo ako, let's go. At yung mga cottage dito banda, yan yung mga napansin ninyo at nakikita ninyo. So, sa kanilang pagtatrabaho ay kunting-kunti na lang talaga mga cottage. Yan. At hindi na ito abutan ng isang taon, tapos na po yung paggawa nila dito. Yan. At isa sa mga dahilan talaga bakit po sila natagalan, dahil po sa paggawa ng box culvert na tigdo double barrel. Yan mga cottage.
Kung hindi lang sana naging kwan mga cottage ito. Ito sana dapat yung ilalagay doon sa baba. Kasi yun nga po, parang hindi ata na kwan, na-estimate yung taas po ng paglaki po ng tubig dagat. Yan. So yan, mga cottage. So kanila pong inulit, ginawan po nila ng mas mataas pa. Yun na po yung box culvert na kanilang ginawa. So ito sana yung gagawin nila mga cottage, yung ilalagay nila itong precast na to. Yan. So ito ay magagamit din mga cottage. So dito banda sa extension Roxas mga cottage. Yan. Hindi po biro mga cottage yung laki po ng budget or gastos sa paggawa lang po ng ganito. Siguro mababa na yung mga 50 mil, 50,000 sa ito lang malaking box culvert na to. <clears throat> So ito na po yung kaganapan sa gagawing Roxas Rotonda. So napapansin ko mga cottage, parang kumukunti ata yung mga box culvert na nandyan. Ayan, sa tingin nyo, yan oh. Parang, kasi yun nga po may isang box culvert doon na parang anong tawag niyan, na hindi nakaplastada, nakaayos. So dito sa kinatayan ko si Sir. <laughs> Yan si Sir Boss, nga po yan si Dedere sa kadali mga cottage. So mga buhangin, ito po yung panghalo nila para sa yan, sa simento. So iba naman po yung mga ganito mga cottage, yung tinatawag nilang 201. Yan. So ang tawag niyon mga river sand, anong tawag niyan, mga ganun mga cottage. May mga pangalan kasi yung bawat mga lupa na itinambak dito. So dito banda ay kanila na palang inumpisahan mga cottage para sa mga pagdugtong ng ginagawang kuan na to. Sidewalk at itong tawag niyan, mga bike lane. Yan. Nagunsa ka dire, boss? <laughs> Nagkuan guna?
Ano?
Nang limpyo og kuan no?
Wala ko ni konto sila, wala ko trabaho gyapon dito.
Bitaw no. So murag kuan na lang gyud kanyang trabaho diri no, kanang murag kat-kat na lang kumbaga unsa tawag ana, kanina lang gyud ang inyong trabahoon nga area.
Ano ni kini plant box man ni.
So kani wala pa lagi nagkuan sir, nagpadulong dito sa may dagan ani.
Kuan pa. Napa man ko ng box culvert oh.
Lagi no? So yung mga cottage at <laughs> Yan. So dito tayo, pagpatuloy natin. O, dito sa kabila mga cottage sa package yan, oh. Parang tapos na ata nilang nailagay itong mga naitanim. Yan. So dito, kaya dito pa lang po yung pagtanim po nila mga cottage kasi boundary kasi yan dito ng relay. Yan, oh. So itong mga nakita natin mga cottage na itinanim nila, ito po yung mga kulay yellow po. Hindi ko alam kung ano yung tawag dito na itong halaman na to or punong kahoy. Yan. Ito yung nakikita natin doon sa may Times Beach Rotonda. Yan. Kapag lumaki na to, lumabong po yung kanyang mga dahon. Yan. So kakaiba, maganda po yung kulay na ating makikita. Yan. So sana yung mga bata or mga tao dito hindi po to kanilang sisirain. Yan. So it's so sayang na sayang po ito mga cottage kapag kanila pong parang yan, oh. Baka mababali mga cottage ba. Yan, oh. So ewan ko ba. Yan, kung ito ayan, oh, or nabali ito sa hangin. Yan mga cottage. So kita niyo po yung mga tinanim dito. Yan, sa ito po ay Pramac Builders Company. So maganda po siya tingnan mga cottage kasi yun nga po ay parang naging nabuhay bigla itong coastal road dito banda sa may Boulevard. Yan, biglang sumigla tingnan. At kita naman po ninyo yung mga ito, mga damo. Ano daw yung tawag niya itong grass na ito mga cottage. So yan po ay kanilang parang hinati-hati. Parang maliit na mga damo dito. So kapag yan po ay mabubuhay, parang yan po yung parang kanan niya para mas dumami yan mga cottage. Parang hindi po yan kinalat dito na parang kanang tinapon nila. Tama ba tayo mga cottage? Yung term na ganon?
Yan. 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 So dito naman banda mga cottage, ipapasilip ko sa inyo yung kanilang ginawa na tawag niyan. Dito sa gitna na manhole. Yan o. Yun. So dito posibleng lalagyan pa yan nila ng yung pipes or line canal. Yan. So ito mga cottage yung kanina na sinabi ko. Natumba pala to. Yan o. Yan. Na-down pala to mga cottage. So sana sa mga tao nandito, mag-ingat po kayong lahat. Yan. Lalo na sa mga nagtatrabaho po. So yan. Dito talaga yung gitna niya mga cottage. So yun nga po, dito yung daanan hanggang doon sa may Quezon Boulevard, Roxas Avenue. Yan. So dito yan. Yung pa-circle na niya mga cottage. So ito yung update natin sa may Roxas Rotonda. So ito, ibaba ko pa yan doon mga cottage sa yan. Gagawing pangharang itong expads. Dito naman banda, yan, may kunting mga hindi pa na nila na tapos. So dito banda mga cottage, lagyan po yan ng line canal. At yung pagbuhos po ng simento dito, yan. So tapos na, yan o. Nagdugtong na po doon na sa kabila mga cottage. Yan.
So ayan, kulang na kulang pa talaga dito mga cottage. So medyo mababa pa, lalo na dito sa area na to. Yan. Yun, pupunta natin doon sa may extension mga cottage at ating titingnan at ano ba yung mga update natin doon sa mga kabahayan. Let's go. Yan na sila bossing. Yan, shout out dai sa Mac Builders Company. <laughs> Dito mo. Ayo, ayo. <laughs> Yan, sa Mac Builders Company mga cottage yan. Papunta po sila doon sa may Leon Garcia. So dito naman banda mga cottage, so makikita natin yung mga ginagawang gusali. Yan. So itong isa na to, na nag-iisa mga cottage, na walang kasama. <laughs> So yan po yung pinakamataas na building dito sa Davao City. Yan. At ito naman, yung ginagawang Toto Piklin ba yan? Yan mga cottage. Kalimutan ko yung pangalan. Vivaldi Residences, pala yung mga cottage yan. At Toto Peak Lane, tapos Abida Towers. So mga cottage, ito yung mga matatanaw natin. Yo mga cottage, dito pala banda. Yan o. So, itong kanilang ito, hinukay po yung mga cottage. Itong mga kulay na gray. So waste na po ito mga cottage, di na po yan na kanilang magagamit. So yan po, itatapon na po yan kung saan po yung mga magandang takunan po ng mga ganitong lupa po mga cottage. So, yan. Yun. At tapos na pala nilang na i-plaster o naayos dito mga cottage para po sa paggawa na naman ng box culvert. Yan, so double barrel plus double barrel. Yan. So hanggang doon yan mga cottage. So kanilang gagawin. Tapos yung sa kabila magdudugtong na pa niya mga cottage papunta dito. Yun. Kasi kapag yung kanilang estilo kasi mga cottage, kapag ito po ay kanilang kumbaga tinuloy-tuloy mga cottage hanggang doon po sa dulo, posible kasi itong daan na to ay masasarado. So yun nga po mga cottage, sinuulit ko yung kanilang estilo po. Gumawa na lang po sila doon at yung doon banda, so papunta po dito. So para yung daanan na yan ay magagamit pa dito sa may barangay 31.
So yun mga cottage, yung paggawa ng box culvert. So dito po yung ending nila, end nila mga cottage. Yun. So pupuntahan natin ano ba yung mga nakita natin doon sa unahan, yung mga pag-giba ng mga kabahayan. So kamusta na ba ngayong buwan ng 2024? Ano ba yung mga balita na makukuha natin dyan? Let's go! So yun mga cottage, dito na tayo banda sa itong Roxas extension na gagawin, road widening. Yan. So ito mga kabahan pa rin mga cottage ay unti-unti na palang kinukuha, lalo na dyan sa taas mga cottage. Yan. So dito yung mga kabahayan mga cottage, makukuha din yan hanggang doon sa dulo at doon sa unahan. Ayan. So ito ay yung mga makita natin mga cottage na kanilang ginagawa. Ayan. So, hinuhukay po doon sa unahan mga cottage. Para po tuloy-tuloy yung paggawa nila ng box culvert hanggang doon mga cottage, yung sinabi ko kanina. Ayan o. Sa unahan. So ito parang sa gitna niya mga cottage ay ito na lang yung natira, isa, dalawa, tatlo. Tatlong kabahayan na tigdadalawang palapag mga cottage. Ayan. So doon sa unahan parang isa na lang or dalawa, yan mga cottage. At ito yung update natin sa ginagawang coastal road. Dito po yan mga cottage sa may Davao City, lalo na sa mga baguhan po yan. Baguhan po sa ating pag-update sa nakakita po nito ay yan. So binigay ko na po kung saan ito banda, sa ang lugar po. Maraming maraming salamat.
Yung mga naglalakihang gusali. Uy.
Tanaw ng bubush.
<laughs> Yan o. So mga kaotits, at ito yung mga update natin na nakuha. Yan. So dito nilagyan nila talaga ng daanan para daluyan po ng tubig kanal. Yan. So yun, titingnan natin ano yung mga ginagawa na dun sa unahan mga cottage. So, let's go. Yan. So dito ba ito mga cottage yung mga kabahayan na, so ito may isa pa na hindi nag-iiba dito. Yan, shout out sa mga bata. Oh. <laughs> At ito, tinubuan na po ng kalabasa. Yun. So yun, what's up mga cottage, at so ito pa yung mga nakita natin yung paghukay po nila. So para magka-extend po sila, makapag-dugtong sila doon sa unahan sa paggawa po ng double barrel na box culvert. So yung mga cottage, siguro hanggang dito na lang yung pag-update natin. Yan. So nakita na po ninyo ano yung mga pinagbago po dito banda. Yan. So pahirapan pa rin mga cottage kasi yun nga po ay may mga pan pa talaga na hinuhukay. Yan. At doon banda mga cottage, yung para sa pundasyon ay may nagawa na pala sila yan, oh, na para may nabuhusan na po sila. Yan. So kita na po ninyo yung mga sheet pile na inilagay doon sa bawat gilid ng mga cottage para itong mga tubig at yung mga lupa sa bawat gilid mga cottage hindi po magko-collapse. Kaya po may sheet pile na inilagay sa bawat gilid. Yan. So yun, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang yung pang-update natin sa ginagawa nga itong road widening, itong Roxas extension. Yan mga cottage. Maraming maraming salamat. Yan. So yun, tuluyan na ito hanggang doon po sa unahan, sa dulo, sa rotonda.
So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Papaalam na po mga cottage. At yun, maraming salamat. So sa mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Yan, mega mega shoutout guys. Shoutout pala kay Sir Jimmy Sheran Tordillo. Yan, mega mega shoutout. Yan, at hanggang dito na lang. At paalam na ako. Bye bye na.